Medyo mahirap sabihin na malakas 'no, mataas ang kanyang pagtitiwala pero kung ito'y makaka- may kabuluhan sa pagboto ng mga indibidwal, mga botante,
<unintelligible> Mm.
Mm.
masasabi ko ina wala, eh, kasi labindalawa yung tumatakbo at yung tumatakbo na yun, parang ang kanilang pagtakbo pinapakilala nila ang sarili nila, pinag-iiba nila yung sarili nila sa iba.
O Okey.
Maaaring makakatulong yung endorsement pero yung mag-e- yung merong mga area na maaaring makakatulong yung endorsement ng isang pulitiko, partikular na si Vice Presidente Sara, pero baka tumatabo na ng suporta dun sa area na yun yung
Mhm.
Oh.
kandidato. So yung mga kandidato na medyo nasa baba, ma- madadagdagan pero yung mga nasa taas, medyo market na yung vote nila, eh,
Mm.
Oo.
medyo alam na natin na popular sila, na kilala sila, ah, kung gayon ay yun ang batayan ng pagboto sa kanila.
Parang hindi na kailangan ano, oo nga naman ng endorsement power kung nasa taas na sila.
Oo, kasi tanda mo Ina nung Michael nung nakaraang eleksyon parang hindi lang labindalawa in-endorse nila, eh.
Hmm.